Nag-aabang na ba ang lahat, o abang na abang na? Dahil nga sa maganda at mahusay na ipinakita ng Alas Pilipinas, madaming volleyball fans ang humanga sa kanila. Kaya naman palaging nag-aabang sa laban nila. Una nga nilang nakaharap ang Australia. Madami ang excited, kinakabahan at nananalangin na makuha ng Alas Pilipinas ang panalo kontra sa Australia, dahil sa height advantage ng mga ito. Subalit dahil sa husay at determination, nanalo sila laban sa matatangkad na kalaban. Sumunod na nakaharap nila ang nangunguna sa standing na koponan ng India na may dalawang panalo. Dahil sila ang number one sa standing, hindi maiwasan ng mga fans ng Alas Pilipinas na kabahan. Matatalo ba nila ang India? Binigay ng Alas Pilipinas ang lahat para manalo kontra sa India. Dahil sa magandang distribution ng bola ni Jia at husay ng lahat ng player, nahirapan ang Australia at India na basahin ang laro nila. Sinira ng Alas Pilipinas ang record ng India na nangunguna sa standing. Dalawang panalo at wala pang talo. Sa kasalukuyan ang Alas Pilipinas na ang nangunguna sa standing sa pool nila. Makakatatlong sunod-sunod na panalo na ba sila? Yan ang ating aabangan sa laban nila kontra Iran. Sabay-sabay nating panoodin at suportahan ang Alas Pilipinas. Ang laban nila ay hindi lang para sa sarili nila. Laban ito, para sa bayan.